You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to? So nandito tayo sa post office dahil meron tayong pinick up na ibon right here. Yan. So ano to ha, entry to sa Capistrano Classic One of Race twenty twenty-four season. And then uh, ang nakalagay doon sa poster natin is uh, March fifteen, dahil nga nag-ayos pa tayo ng ano natin, ng loft natin, lahat uh, lahat ng pwedeng uh, tawag dito ayusin, inayos natin. So maaga natin natapos yon. And then uh, nagsabi nga ako sa ilang vlog natin na nagtatanggap na tayo ng ibon ngayon sa mga may early ano dyan na uh, tawag dito uh, young bird. Uh, pwede nyo nang isend dito sa Campo Capistrano, Capistrano Classic. Kung wala kayong info ng address ko, just P M dun sa ano tawag dito. Pwede kayo mag-P M dito sa video natin, sa YouTube channel natin, sa Facebook page natin. Ayan. Comment kayo or rekta kayo sa ano, sa tawag dito, rekta kayo sa Messenger or tawagan nyo ako. Okay, okay. So tara, let's go at i-unboxing natin to. Para ano, tawag dito ha, uh, unboxing natin to sa bahay. Okay, okay. So nagdadala ako ng ano, ng training box natin para just in case na yung box is pangit, automatic tinatanggal ko na kaagad. Okay. Pero okay naman yung box. So dyan na muna yan. Tapos ano, tag dito ah, dyan natin lalagay. Tapos tag dito, ah, ayusin ko yan para sigurado hindi siya bumaksak. So ito nilalagay ko ng ganito <laughs> para pang ano lang, sigurado lang. So unboxing natin sa bahay. And then tara, let's go. So yun nga, nandito na tayo sa bahay. Gugulat naman ako sa aso natin. <laughs> And then tara, let's go at i-unboxing na natin to. Baka i-unboxing pa to ng iba. So tara, let's go. Set up ko lang. Okay, so dito natin ilalagay. So nandito yung kay Tristar in the Sun. So ito naman is kay Do Ocampo. Yan. Nag-entry ulit siya ng nag-entry siya ng dalawa. Yan. So check natin, baka makawala. So ring number number seven, Do Ocampo Loft Kali. Yan. Number seven, ito si number seven niya. Yan, ito. Blue bar din mga tol. Yun oh.
Gandang ibon, grabe. Ito siguro yung mga first scratch niya. Kasi solid na yung mga mata. Maliwanag na. So mag-stay sila rito for ano, uh, hanggang sa maging ready to go sila at ready ilipat na doon. Okay, okay. Seset ko rin dun. Ayusin ko na rin kasi yung plano ko today. Uh, maklear na natin yung nandun. Tapos makalaykay na natin. May make sure natin na walang matutuka yung mga ibon doon habang nag-ano sila. Uh, nasa net kasi bala ko i-net sila. Para hanggang doon yung ano nila, liparan. Makikita nila yung pinakalop natin. Okay, so ito si number seven. You know. Ikalawa naman. So next week uh, may magsisend din kasi Monday daw is uh, holiday. Tama ba? Uh, Tuesday may magsisend sa atin dito. Nag-P M sa atin. Tuesday magsisend sa, kaya sa may mga young bird dyan, uh, Tuesday pwede na kayo mag ano, para sabay-sabay sa pick up. So ito naman number four. Yan. Number four. Alright. <clears throat> Ito naman blue bar, ito yung mukhang hen. Yan. Haba ng pakpak oh. Ito na gano'n na rin, naglagas na rin ng isa. Yung mahaba yung pakpak na. Kabila. Meron pala ginaganto ko lahat, no? Ito mahaba yung pakpak. Oh. Naglulugon na rin. Number seven. Alright, so dito natin ilalagay ito. Para ano, tawag dito, ah, <clears throat> pang-quarantine natin. And then, ano, yung kahapon yung bumalik, yung kay Ate May, ah, ano yun, tawag dito, ah, uh, ship back natin sa kanya. Kasi P M ko siya, sabi ko kung anong plano niya sa ibon. So, sabi nga niya, uh, ipaship natin sa kanya. So, Tuesday rin natin siya isi-ship. Pagka pick up natin, ah, I mean, wala pala tayo pick upin ng Tuesday. Kumbaga, magsiship tayo ng Tuesday, tapos kinabukasan, balik tayo ron. Kung meron man mag one day or two days na ano, pipick upin. Okay, okay. So, yun na nga mga kaburko to. Check natin yung mga ibon natin doon. Tara, let's go. Okay, so bago tayo magtungo doon sa mga breeders natin. So, initim na to namin kagabi. Yan. Ito, yan. So, ito na lang ang hindi ko pa inaayos kasi bala ko tong lagyan ng pinto today. Kaya yung screen na ito hindi pa, ito, hinarangan ko lang siya kasi baka biglang may pumasok, at least hindi na makakalabas. So, mamaya titirahin natin tong pinto na to kasi isasarado na nga natin yan. Yan. So, ilalak na natin, kumbaga titirahin ko to dito. Yan o. Pang, pang. Tapos ito na yung magiging computer natin dito. Yan. So, okay na yan. All goods. Yan. Initim na rin to ni Ama. Maganda dyan kasi rekta na sa baba, oh. Yan, oh. Kitang-kita natin, di ba? Pag itim pala, kitang-kita yung ilalim. Yan. Okay, okay. So, meron na tayong ano, uh, apat na ibon. And then, Ano tawag dito, ah, sa quarantine area natin, pinaplano kong lagyan ko na lang ng mga breeders siguro yan. Kasi ano tawag dito, ah, anim na butas lang to. Pero kung meron kasi ako dito ano, tawag dito, meron ako rito dalawang space na hindi nagagamit. Ito, hindi ko nilalagyan ng breeders kasi wala tayong i-breed dyan. So pinaplano kong kunin to kasi mangingitlog pa lang to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So magiging walo na yung magiging ano natin, ah, quarantine area. So gagawin ko dito, iaangat ko para ito lahat sila rito walo, tas dito walo. Bali ano, mas marami tayong malalagay rito. Alright, kasi dito mangingitlog pa lang to. Ito, bali one, two. Ito lang naman na may young bird dyan. Tsaka to sa baba. So pwede kong kunin na itong one, two, three, four, five, six. Lipat natin doon, di ba? Tsaka ito kasi saktuan lang. Saktuan lang yung laki niyan, pang breeding lang talaga yan. Pero maganda dyan na ilalayo natin para hindi, hindi naka hindi damay yung ano natin, mga breeders natin kung sakasakali. So yun pa lang ano, pinakaplano natin. Okay, okay. So ano kasi, uh, magiging maingat tayo sa quarantine area natin. Kumbaga kailangan maluwag sila, tapos uh, di sila siksikan, tapos uh, napapakain natin na maayos. Dito kasi medyo delikado na didilika kasi ano, tag dito ah, masyadong malaki pintuan. So may mga maiilap na ibon, pagkabukas biglang umaano, tag dito ah, umaalpas, baka baka may makawala. So delikado 'yon. At ayoko mapahiya sa mga magsisend sa atin. Okay, so okay na to. Uh, ito nga yung plano natin. Lilinisin natin to today. Yan, bali wala na yung mga screen. Ito wala na yung screen. Ito na lang dalawa kasi hinugasan ko to. Tapos ito, uh, ililipat ko na yan doon. Tapos mamaya kakayurin natin to para tubuan siya ng magandang ano, magandang damo. And then linis lang. Ayun na lang naman yung gagawin natin. Okay, so yun na nga mga kabro ko to. Bali marami marami salamat. Tsaka sa mga hindi pa naka sign up sa win kampanyo natin, ha, sign up na kayo. Yun. Bali, nagpaplano akong ano, mag-raffle ng ano, uh, free purge sa mga magsa-sign in para mas maganda yung ano natin, na makita natin yung mga sasali rito kasi meron mga magpapadalang hindi pa naka-sign in din. So mag-sign in na kayo kung gusto niyo makakuha ng free purge para bago kayo mag-sign at least makakuha kayo ng mga magandang ano, tag dito, uh, discount, kumbaga ano yun, uh, free purge, raffle. Subukan natin yon kasi may mga nakikita ko nagagano, so subukan natin baka effective din. Alright, so yung mga aso natin, ito nandito. And then, ito si Dimple, yan, dalaga na. So meron siyang kapatid, bali mag three weeks old na yata, two weeks old, parang ganon. Uh, ano tawag dito?
In-out. So, pick up only sa Houston, Texas. Kung malapit kayo sa Houston, Texas, uh, meron ina-out na ano, mura lang mga kapatid. Uh, P M lang kayo kung gusto nyo malaman yung presyo. Uh, maganda yan dahil matalinong ibon. Very ano siya, protective uh, dog siya. Ano siya, working dog siya kung tawagin. And then masunurin, may utak, kumbaga ano, tawag dito, magandang bantay lalo sa anak nyo. Okay, okay. So isa yan sa mga ano, tawag dito, uh, magandang ano, uh, alagaan. Alright, so yun lang mga kaburo ko to. Bali dito ko na lang muna tatapusin ang ating video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!